Pinagpalang araw mga kap, muli po inyong lingkod, General Orion.
Lady Orion.
Ito mga kap, bali ang dami nating bunga ng papaya at mga hinog na. So ang ginagawa namin dyan, pinapakain namin sa aming mga alagang manok. Tara, pakainin natin kasi mabubulok lang yun dyan. Dahil hindi natin abot, eh gagamit tayo ng pang-grab ng ahas, ng snake para mas mahaba-haba. Tara, samahan nyo ako. So ganito ginagawa ko dito mga kap. Tuwing marami ng bunga yung papaya, eh si Lady lang naman kumakain sa amin. So pinapakain na rin natin sa ating mga alaga. Yan, kumikita nyo. Okay, daming bunga.
Daming bunga.
Doon sa baba.
Nandun sa baba. <laughs>
So unahin muna natin sa baba. Yan. Krok, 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 krok. Ano yung ano?
Tuwang-tuwa yung mga manok. <laughs> Ang dami. You know. Ayan. Wala na ako nakikita dito sa harap. Ayun, meron pa.
Ah, sakit sa paa.
Tuwang-tuwa ang mga manok.
Nakakabusog sila sandali. Pakain. So minsan mga kap, ako sana nalalaglag yan. Kasi minsan may umahapong mga manok dyan. So sobrang hinog, eh na nilalaglag nila. Pero minsan tayo na kasi nga pag gano'n na karami. Sayang nabubulok eh. Yan, napapakinabangan pa nila. Okay.
Food trip ulit.
Kapag mo na yan. Mamaya mga kap, pahapon na rin mga yan. <laughs> Mag-away pa. Ayan na nga mga kap, napakita natin sa inyo anong ginagawa natin sa mga hinog nating papaya. Muli po inyong lingkod, General Orion.
Lady Orion.
<laughs> At taos puso pong nagpapasalamat sa inyo na walang sawang panonood sa aming mga video. Na sana po gabayan kayo ng Panginoon, sampu ng inyong mga pamilya. Na sana po humingi tayo ng gabay sa Kanya, sa isip, sa salita at gawa, upang magampanan natin tungkulin natin dito sa mundong ibabaw, na naayon sa Kanyang mga kagustuhan at mga kahilingan. Muli po, maraming maraming salamat. God bless.